Sarong bangkay ning lalaki ang nadukayan na nakalublob sa tubig sa sarong kanal sa Sitio Mapili, Barangay Pantaw, Libon, Albay, alas otso trenta kasubong aga. Sa impormasyon, sarong sesenta y sais anyos na residente sa lugar ang nakadiskubre sa bangkay kang biktima. Asin tulos man na ipinabot sa kaaraman kang otoridad. Binisto man kang residente ang bangkay na si Hernani Rillama y Obispado, singkwenta y dos anyos, parauma, balo asin katay darong mansana. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Maribeth Corporal, ang tagapagtaram kang Libon P N P, huring nahiling ang biktima na nag-inom pa ning arak banggi antes na madukayan kinaagahan, asin sa sobrang kabuyungan, posibleng nahulog da ini sa kanal. Madiklo man sa lugar, rason para day tulos mariparo kan mga residente ang pagkakahulog kaini.
Sa likod ng bahay nila, parang nag-iihi lang, siguro sa sobrang kalasingan, nahulog. Medyo siguro buhay pa man siya. Mm-mm. Yun nga ni sa sobrang kalasingan siguro, hindi na nakabangon. Kaya um, ando na lang siya. Di masyadong napansin din kan mga residente doon. Kaya mga udto na siya nahiling.
Mm. Sa follow-up investigation man da kan Soko, mayo man na nahiling na foul play o senyales na kinulgan ang biktima.
Actually, ngunya na ano, halos pangduwa naman ini na insidente.
Mm.
Saro po, so ano, nang nagkakarigo siya sa dagat na inatake, heart attack.
Naipaabot naman kang Libon Municipal Police Station sa pamilyang nabayang kang biktima ang pangyayari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.